Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikatlong linggo na tayo ng buwan ng Hulyo. At tulad ng dati, matatanggap nyo na naman ang 2-in-1. Ang inyong libreng weekly horoscope at ang nobelang hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Ang nobelang ito ay mababasa nyo sa ilalim ng description ng weekly horoscope na ito. At sa ilalim ng YouTube video na ito, ay serialize nating ipinagkakaloob sa inyo ang isang nobelang hinango sa mga aklat na isinulat nga ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At kung wala pa kayong mga CP ng nasabing mga aklat ni Maestro Honorio Ong, bilang patikim ay kasabay ng weekly horoscope tulad ng nasabi na sa ilalim ng YouTube video na ito o sa description, ay sinirealize natin ang isang nobelang hinango nga sa mga aklat at ito ay ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. At sa kasalukuyan ay nasa ika-57 labas na tayo. Kung hindi nyo natunghayan ang unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, ikaapat na labas, at ang mga nakaraang labas ng Sikreto ng Okultismo at Mistisismo, ay balikan nyo lang ang mga nakaraang weekly horoscope sa playlist na Weekly Horoscope sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio. Ang sikreto ng okultismo at mistisismo ay kwento ng isang binatilyo na naghahangad na magkaroon ng kapangyarihan. Kaya't hinalughog niya ang lumang baol ng kanyang lolo Damiang Agimat na iniingatan naman ng kanyang tatang na si Sabatero. At nang wala ang matanda, pinangahasan niya itong buksan at sa loob ng baol ay natuklasan niya ang iba't ibang mga lihim kung paano magkakaroon ng kapangyarihan. At tulad ng nasabi na, sa kasalukuyan ay nasa ika-57 labas na tayo at kasalukuyang tutuliin na si Aryabata o ang ating bida. Matutunghayan natin ang experience o karanasan ng isang bata kung paano tinutuli kapag siya'y nagbibinata na. Kaya huwag niyong kakaligtaan basahin ang ilalim ng bawat weekly horoscope upang matikman niyo naman ang isang nobelang hinango nga sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio. Ang nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo, ika-57 labas. At ngayon ay matutunghayan nyo na ang inyong kapalaran sa linggong ito hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero. At marami pang swerteng darating sa inyo sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Hulyo. Kaya nood na! Weekly Horoscope, July 20 to 26, 2025. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa linggong ito, magara ang mangyayari. May didikit ng didikit sa'yo. At kahit na itaboy mo, hindi ka na niya hihiwalayan kailanman. Ang pangalan niya ay Swerte. Oo, didikitan ka ng maraming mga swerte na tila mga langgam kung paano naaakit sa natapong asukal sa ibabaw ng mesa. Ganon din ang mangyayari. At ang nasabing napakaraming mga swerte ay hindi mo naman ito dapat na sarilinin.
Ibahagi mo sa iba ang mga swerte at magagandang kapalarang darating upang lalo pa itong lumago at dumami ng dumami. At kapag ipinamahagi mo ito, ay siguradong mas marami pa ang makikinabang at matutulungan. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 5, 14, 25, 34, 36, at 45. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Sa linggong ito, ito ang araw na dininig na ng langit ang iyong mga hinaing at panalangin. Kaya makaaasa ka na anuman ang iyong hilingin, hindi ka bibiguin ng langit. Lakihan mo na ang iyong hiling upang ang malalaking swerte rin at magagandang kapalaran ang sa iyo ay agad-agad na dumating. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero 6, 18, 27, 32, 39, at 43. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Ito na ang pinakahihintay mo noon pa man. Dahil sa linggong ito, dumating na ang takdang araw kung saan ang mga nawawala sa iyo ay ibabalik na uli sa iyo ng langit, lalo na sa aspetong pangkabuhayan. Kaya nga ang payo ay nagsasabing huwag mo nang uulitin ang pagkakamali mong ginawa noong mga nagdaang panahon. Mabuhay ka ng mabuti at matuwid dahil marami pang swerte at magagandang kapalaran ang ipagkakaloob sa iyo ng langit. Sa panahon ding ito, na panay-panay ang buhos ng ulan. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero 3, 12, 24, 33, 37, at 45.
Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Dire-diretso lang ang ikot ng mundo. Kaya ikaw din ay hindi dapat magliko-liko at magpalipat-lipat ng iniisip at plinaplano. Sa linggong ito, huwag kang magpapalit-palit ng iyong ambisyon. Huwag kang magpapalit-palit ng iyong pasya. Huwag kang magpapalit-palit ng iyong emosyon. Huwag ka ring magpapalit-palit ng iyong gusto at laman ng isipan. Dahil wala kang mararating kung magpapabago-bago ka ng direksyon. Nakikita ng langit ang iyong mga pagsisikap, kaya kung nakatingin ka sa iisang tinatahak na direksyon lamang, makikita mo, bukas makalawa, abot kamay mo na ang tagumpay na may kaugnayan sa malaking halaga ng salapi at bulto-bultong material na mga bagay. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 1, 10, 25, 34, 41, at 44. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Sa linggong ito, huwag kang umangal at kumontra-kontra pa. Basta manood ka na lang sa mga pangyayari sapagkat nakatakda na. Nakatutuwa ang magaganap. Mapapansin mong kikilos ng kusa ang batas ng langit na siya ring batas ng iyong kapalaran, kung saan sinasabing kasabay ng pagganda ng kapalaran mo, ay tiyak namang gaganda rin ang kapalaran ng mga taong malalapit sa iyo, ng mga taong nakapaligid sa iyo, at ng mga taong nakatulong sa iyo ng mahabang panahon. Habang maiiwan naman at mananatiling mahirap pa sa daga na parang pinagdamutan ng tadhana ang mga taong umaway sa iyo at ang mga taong naiinggit at naninira sa iyo. Mapalad na kulay ang magenta. Maswerteng numero 7, 10, 19, 26, 35, at 43. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Ito na ang hinihintay mong panahon. Kung hindi ngayon, kailan pa? Oo, kung saan maswerte ang buong linggong ito para sa iyo upang simula ng matagal at malaon mo ng binabalak na proyekto sa aspetong pagkakamal ng salapi at sa aspeto ng pagpaparami at pagpapalago ng iyong kabuhayan. Umasa kang walang hadlang, walang duda, magtutuloy-tuloy na ang iyong pag-unlad at hindi na rin mapipigil pa ang paglago ng iyong kabangyaman. Mapalad na kulay ang gray. Maswerteng numero 9, 14, 23, 27, 38, at 41. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Kapag kulimlim ang panahon, nagiging kulimlim din ang kapalaran. Pero ang sayo ay kakaiba. Kapag kulimlim ang panahon, medyo maulap ang langit at bahagyang umuulan at umaambon sa paligid. Ito ang pinakapaborableng araw para sa iyo. Gawin mo ang lahat ng mga bagay na matagal mo nang pinapangarap magawa, lalo na yung mga bagay na may kaugnayan sa pag-ibig, sa pakikipagrelasyon, sa pagpapaganda, sa negosyo, sa pera, at sa romansa, at ganun din sa kalandian. Mararamdaman mo, magkakaroon agad-agad ito ng katuparan. At pag sumobra ang lakas at buhos ng ulan, lalo pang susulak ang swerte at magagandang kapalarang ipagkakaloob sa iyo ng langit.
Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 6, 18, 24, 34, 39, at 42. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Sa linggong ito, maraming nag-aabang lang ng swerte at magagandang kapalaran. Pero ang sayo ay kakaiba. May pinapagawa sa'yo ang langit na nagsasabing alisin mo ang sama ng iyong loob dahil ang isa sa kondisyon para gumana ang mga swerte mo ay ang payapang kaisipan. Kapag tahimik at payapa na ang iyong puso at isipan, tuloy-tuloy nang dadaloy ang maraming swerte at magagandang kapalarang may kaugnayan sa karangalang panlipunan, sa pamamasyal, sa kalusugan, sa makapal na halaga ng salapi, at sa paghugos ng napakaraming material na mga bagay. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero 2, 22, 28, 33, 40, at 45. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sadyang malalaking tagumpay sa buhay ang sayo ay nakalaan. Kaya nga mapapansin mo na yung inaayawan ang maliliit at mga walang kwentang mga proyekto at trabaho. Wait ka lang dahil sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Hulyo, ang lahat ng maluluho at malalaki mong mga pangarap sa buhay ay isa-isa nang ipagkakaloob sa iyo ng nasa itaas.
Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero 3, 15, 21, 27, 36, at 43. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Huwag mong intindihin ang mga nakaraan mong hirap at mga pagsisikap. Kumbaga sa pawis at pagod, itulog mo lang yan, tapos na yan. Nangyaring ganon dahil malinaw na malinaw ang nakatakda sa linggong ito. Minsan pa, mapapatunayan mong mahal ka ng langit at higit kang mas maswerte kaysa sa iba. Dahil bukod sa mga swerte nila ay mapupunta sa iyo. Ang isa pang mahiwaga ay ang swerte nilang ay pansamantala lamang. Pero ang sayo ay tila malakas na alon ng tubig sa rumaragasang ilog. Tuloy-tuloy at panghabang buhay na. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero 5, 18, 26, 31, 37, at 45. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Sa linggong ito, ibinilang na ang iyong pangalan sa mga tatanggap ng malaki at magagandang kapalaran sa panahong ito ng tag-ulan. Kaya wala kang dapat gawin kundi huwag mag-alala. Sa halip, ipanatag mo lang ang iyong puso, ang iyong isip at ang iyong kalooban dahil tiyak na maraming maraming swerte at magagandang kapalaran ang siguradong darating. Oo, halos lahat ng mga biyaya at kahilingan na noon mo pa pinapangarap ay talaga namang mangyayari. At magugulat ka pa sa positibo at nakamamanghang magiging resulta. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 4, 8, 19, 28, 35, at 40. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Sa linggong ito, ituturing kang lubos na pinagpala sa lahat ng nilalang dahil nakatakda na ang magaganap. Oo, kahit wala kang gawin, tunay na tunay nang matutuwa at suswertehin ka pa rin. Kapansin-pansin ang mga taong sa iyo ay nakapaligid ay makikitang nagsisikilos ayon sa iyong mga panukala at kagustuhan kahit na ikaw ay nasa bahay lang. Tuloy-tuloy kang pagpapalain at dadala ng iba't ibang uri ng swerte at magagandang kapalaran. Kabilang dito ang malaking halaga ng salapi, masayang relasyon, mainit na romansa, at malapitan at malayo ang mga paglalakbay. Mapalad na kulay ang mint green, maswerteng numero 2, 12, 22, 29, 34, at 43. Maraming maraming salamat po sa nanood ng Weekly Horoscope. At kapag wala kayong ginagawa ay iniimbitahan ko kayong mag-subscribe. Siyempre pa, pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At kapag wala kayong ginagawa, pasyalan nyo ang playlist sa YouTube channel na ito. Marami tayong playlist hinggil sa pagtuklas ng sarili ninyong kapalaran. Nandyan ang swerteng guhit ng palad. Sa pamamagitan ng palmistry ay malalaman mo kung sino-sino ang palatandaan ng guhit ng palad na yayaman. Yan ang subaybayan at matutunghayan nyo sa playlist na Swerteng Guhit ng Palad. Bukod sa Swerteng Guhit ng Palad, mayroon din tayong playlist na Swerteng Numerology. Sa pamamagitan ng birth date at destiny number ay malalaman mo kung sino-sino ang individual na yayaman o ano ang mga birth date ng mga individual na natagpuang yumaman dahil yun ang nakatakda sa kanyang birth date.
at destiny number. At bukod sa swerteng numerology, meron din tayong swerteng handwriting and signature analysis. Sa pamamagitan naman ng pagbabago ng lagda at sulat kamay, mababago mo at mapapaganda mo ang iyong kapalaran. At bukod sa swerteng handwriting and signature analysis, meron din tayong swerteng punsoy tips. Upang di na kayo magbayad ng mahal, ay tunghayan nyo ang ating playlist na Swerteng Punsoy Tips, kung saan diniscuss natin ang mga basic principles kung paano nagpupunsoy. At bukod sa swerteng punsoy tips ay meron din tayong swerteng horoscope. Inisa-isa natin ang zodiac sign na Aries hanggang Pisces. Nilaliman natin ang pagbibigay kahulugan upang matuklasan nyo kung ano ba ang dapat gawin ng isang Aries upang magtagumpay at yumaman. At siyempre pa, meron din tayong swerteng nunal. Sa pamamagitan naman ng swerteng nunal, ay malalaman mo kung ano-anong palatandaan sa ating katawan ang nunal na yayaman o nasaan ang mga nunal na yayaman. Kaya sa playlist na Swerteng Nunal, bukod sa kahulugan ng mga nunal ay malalaman mo ang palatandaan ng nunal na ang isang individual ay yayaman. At ang ating pinaka-latest ay ang Prediction 2025. Siyempre pa, inalam natin at inanalisa ang magiging kapalaran ng 12 animal signs sa nasabing playlist. Sino-sino ang animal sign na suswertehin at yayaman sa taong ito ng 2025. At sa mga nananaginip, meron din tayong playlist na Swerteng Panaginip at mga lihim ng inyong panaginip. Sa pamamagitan ng psychologist na si Carl Jung at Sigmund Freud, ay ininterpret natin ang mga panaginip. Kaya ang playlist na Swerteng Panaginip at mga lihim ng inyong panaginip ay scientific approach. Dahil kinuha nga natin ang interpretasyon kay Carl Jung at kay Sigmund Freud. At ang isa pa natin pinaka-latest ay ang swerteng Lucky Charm. Isa-isa nating dinidiscuss kung ano ang swerteng Lucky Charm, Lucky Stone, talisman, pampaswerte, sa bawat zodiac sign. At sa kasalukuyan ay nasa zodiac sign na tayo ng Taurus. At muli, kapag wala kayong magawa, siyempre pa ay mag-subscribe at pindutin ang notification bell o notification button. At magkita-kita tayo muli sa susunod na Weekly Horoscope.